Ngayong araw, susubukan natin gumastos ng pagkasyahin yung 100 dirhams. Tignan natin kung ano mabibili natin sa 100 dirhams.
Wala ngang nakasale. Ano mabibili natin?
Pero bago yung kailangan natin maglakad-lakad lang. Hindi tayo pwedeng sumakay kasi mahal ang taxi. Yan, dahil nagtitipid tayo, dito lang tayo sa mga 10 dirham items sa Burj Al Hadaya. Dito nga pala yan sa Nakheel, Ras Al Khaimah. Tingnan natin kung may mabibili tayo dito. Dami. Pabungad pa lang, mura na. 150. Dito, dito.
15 pala yun. Kala ko 10 lang.
Ito na, nakakita na tayo ng Great Finds. Yan, pang CR. Magkano to? 14 dirham. Ay, 15 dirham. Pwede na din to eh.
At sa punto ngang ito ay nakahanap na naman kami ng ipit na nagkakahalaga ng 3 dirhams. At dahil nga gusto namin makatipid ay naghanap-hanap pa ang asawa ko. Nakakita nga siya dito na mas madami at 350 lang. Pero kung titingnan mo yung quality, mas maganda pa rin to kaya siguro kokonti lang to kahit 3 dirhams. Moment of truth, kaya binayaran na namin ang dalawang item na nabili namin at umabot siya na 18.98 or 19 dirhams, kaya may natitira pa tayong 81 dirhams.
Yay!
At ito na nga ang simula ng ating mahaba-habang lakaran dahil ang ating next destination ay ang Ukayan!
Yay!
Mahaba-habang lakaran to guys. Alam nyo ba na umaabot ng 40 degrees ang temperature ng araw na yan? Hindi lang yan, hindi lang ganun kainit kasi meron pa yung humidity. Kaya hindi lang mainit, malagkit pa sa katawan. Kaya bilisan na natin ang paglalakad. Siguro guys, kung susumahin yung nilakad namin, aabot ng 2.5 or siguro 3 kilometro din ang layo. At mahaba-haba na nga ang aming nilakad. Kaya bili muna tayo ng tubig, pantanggal pagod na rin. Isa nga pala ito sa Filipino supermarket na available dito sa Ras Al Khaimah. Wala ka nang hahanapin pa ng mga Filipino food. Halos lahat ng namimiss mo sa Pilipinas ay mabibili mo na rin dito.
Hindi po na lang.
At yun na nga, nabawasan na naman ng 2 dirham ang ating budget. At sa puntong ito, parang hindi sapat ang tubig lang. Kaya naghanap-hanap kami ng pwedeng itulak.
Tingin ako.
At ito na nga, ang napili niya ay Mancher.
Ano naman ako?
Hindi kami madalas mamili dito sa supermarket na to. Doon kami sa kabila namimili. Kaya halos pinagmamasdan namin kung available din lahat dito halos ang mga kailangan namin. At ayan, nadagdagan na naman ng 476 ang ating pinamili. And guys, simulan na ulit natin ang paglalakad. Medyo energized na, nakainom na ng tubig. Ito nga pala yung sinasabi ko isang Filipino supermarket. Diyan kami madalas namimili dahil meron diyang baboy at kumpleto kesa dun sa isa. Konting kembot na lang, manalapit na tayo sa ating ukayan!
Yay!
At yun nga, matapos ang 2.5 araw ng paglalakad, hindi, joke lang. <laughs> OA! Ang OA! Narating na din namin ang aming target, ang ukayan sa Ras Al Khaimah. At sa punto nga ito guys, ay talagang nagmamadali na kami. Ang kilikili namin at saka ang singit talaga naman tagaktak na ng pawis. At ito na siya guys, ang Karakib Outlet. Ito yung napakalaking ukayan. Ayan, kung makikita nyo, isang hilera yan. Kailangan nga lang, tiyagaan talaga paghahanap. Kasi halo-halo yan ng original at saka mga fake items. Mga class A kung tawagin, pero karamihan dyan, original. Kumbaga, okay lang talaga. Ayan, makikita nyo, 2 for 15 dirhams. Diba, napakamura na. Pero, masigasig na paghahanap talaga ang kailangan dyan. Kailangan tiyagaan at saka haba ng pasensya. Sa punto nga ito, may nakita na siyang isa. Napakaganda niyan guys sa personal. Ewan ko lang kung ma-appreciate nyo sa video. Ito pang isa. Champion yan. O, ayan pa isa guys. Puma naman yan. Sige, pagpatuloy pa pa ko ang paghahanap. Bilisan mo ha. Galingan mo. Kailangan magkasya ang 100 natin. Nalampasan nga niya to guys. Kala ko maganda kaya kinuha ko. Pero nung sinipat ko, hindi pala.
Alam nyo guys, dati tamad na tamad akong bumili sa mga ganitong klase ng tindahan, yung mga ukayan. Kasi feeling ko wala naman akong makukuha. Pero tiyagaan lang talaga guys, marami kayong makukuha na magaganda din. Sige lang mahal ko, pili pa. Ayan, maganda yan. Gusto ko yan. Wow, ang bilis kausap ah. At sa punto nga ito ay medyo napaparami na ang aming napipili, kaya binigyan na kami ng basket ng isa sa mga nagtatrabaho dito. Ba teka mahal ko, mukhang napaparami na yung kuha mo ah. Alalahanin mo, pagkakasyahin lang natin ang natira sa 100. Ito guys, nakakita nga siya ng Guess. Kung titingnan nyo, napakaganda talaga nito. Kaso hindi kami sigurado kung original. Ito pa nga isa guys, Adidas. Ang ganda niyan. Pero hindi namin kinuha kasi medyo kupas na. Pero ito guys, itong hawak niya, panalo yan. Gap nga pala yan, kaya kinuha namin. Alam nyo ba kung magkano yan? 10 dirhams lang yan. Nagpatuloy pa nga kami na paghahanap guys. Dito sa section na to, mas mura. 15 dirhams lang, dalawa na yung makukuha mo. Yan jacket na yan, 15 dirhams lang yan. Adidas pa yan ha. Itong Dickies na to guys, parang namamatak lang ng 750. Sa mga oras na to guys, hindi lang kami napapagod, medyo gutom na rin kami. Kaya ayan, napaupo na ang lola nyo. At pinaltos pa ang pakakalakad. Ayan na guys, moment of truth na ulit. Bayaran na tayo ng mga nakuha natin.
Hindi naman pwedeng itatago ng dala mo ng
At eto na nga, nabayaran na namin. At umabot tayo ng 70 dirhams! Pasok na pasok sa budget guys. Guys, konting recap lang tayo. Eto, 10 dirhams, plus 10 dirhams, plus 10 dirhams, plus 10 dirhams. Kaya sulit na sulit dito guys. Eto, 15 dirhams. Eto, 15 dirhams din, a total of 70 dirhams. And guys, tagumpay na nga tayo sa ating 100 dirham challenge. Medyo madami-dami rin tayong napamili. Kung matatandaan nyo kanina, ang una nating nabili, yung lagayan ng mga anik-anik sa CR, 15 dirhams, tapos ipit, 3 dirhams, tapos dalawang tubig, 2 dirhams, dalawang mancher, 475 dirhams. A total of 2475 dirhams. Plus yung mga nabili natin sa ukay na nagkakahalaga ng 70 dirhams. Actually guys, may natira pa nga tayo na 5 dirhams. Salamat sa panonood!